Good morning guys. Alam nyo ba, meron akong pet na inaalagaan. Gusto ko lang i-chismis sa inyo kung ano ito. Ah, kinuha ko pa ito sa probinsya, which is nagpahuli talaga ako sa mga bata ng pet na ito, kung saan talagang nakakawala ng stress pag-aalagaan mo siya, kung saan talagang pag-uwi ko ng bahay galing work, pag-akyat ko bago ko matulog, talagang nilalaro ko sila at talagang sila ay napakababait na. Sa murang edad pa lamang nila ay kinikilala na nila ako at bibilis silang umamo. Yun nga lang, talagang medyo matrabaho sapagkat uh, yung dumi nila ay kailangan linisin mo para ganda yung kanilang paglaki at mabilis, at siyempre magandang tingnan kapag malinis yung kanilang kulungan. So this time papakita ko sa inyo kung ano ito. Jaran! Ayan guys, meron nga pala akong dalawang alaga na pagong. So maliliit pa lang sila dati, so umabot na ito ng one month, ngayon ang lalaki na nila. So ngayon lamang ay nagtry ako na bumili ng graba para at least, kasi napapansin ko kasi sila ay parati na lamang sa tubig. Parang feeling ko nangangalay yung kanilang liig. Kung wala naman tubig, parang anlilikot nila. So this time, nilagyan ko sila ng graba para instead na ano gusto nilang mag-relax papunta dun sa graba, makakarating sila. And one thing na naobserbahan ko guys, na kanina nandoon sila lahat. Ngayon, nung magpit pagkain nila, ay bumaba talaga sila para kumain. So, ang training ko sa kanila ganyan. So, sino ba naman ang hindi matutuwa at marirelax kapag nakikita nyo silang lumalangoy, kapag nakikita nyo sila na ganyan, na nakaabang sa iyo, pagdating ko pa lang, pagpasok ko pa lang ng pinto, nakasalubong na agad siya sa iyo. And one thing guys, sabi nila, pag nag-alaga ka raw ng pagong, ay swerte daw ito. Kaya naman, sabi naman ng iba, kapag nag-alaga ka daw ng pagong, ay matagal daw ang pag-asenso kasi mabagal. Sa akin naman, kung ano yung dumating, siyempre sa nagtatrabaho lang yan din, kung magsisikap ka, eh hindi naman yan sapit at hindi naman yan sa mga kasabihan. Basta ang alam ko, pag pumasok ako ng room, nag-i-enjoy ako sa kanilang panoorin kasi ang babait nila. At kung ano man yung ibibigay nila sa aking swerte, ay nagdedepende pa rin yan sa pagsisikap mo sa buhay. So sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking mga pets. Siyempre, i-update ko kayo kung ano yung mga pagbabago niya, yung pasusubaybay ko sa kanila yung paglaki mula doon sa binili ko para sa start ng video na to. Siyempre nakakatuwa na mag-alaga ka ng mga ganito.
Na kakaiba. Parang consider na rin siya sa aquarium, di ba? Or anything na pwede mong alagaan or sa cat. Siyempre, depende, depende yan kung anong gusto mong alagaan na parang makakawala ng stress. Ang pinagbabasehan naman dito is kung paano mo alisin yung stress sa buhay mo. Kaya ka nag-aalaga ng mga ganito. Okay, maraming maraming salamat at sana patuloy niyo akong subaybayan sa aking mga vlog, sa aking mga video. And thank you so much. If, if you like my video, please like and share. Salamat!